Kilala etong si General Brawner bilang isang matino na sundalo. Sa katunayan, kinikilala itong si General Brawner na isa sa pinakamagaling na AFP Chief of Staff dahil sa pinapakita niyang husay ngayon, galing at tapang sa paninindigan sa West Philippine Sea. At dahil dyan, sa kanyang paninindigan na yan, hindi siya nilulubayan ng mga kontrobersya. Talagang merong ilang mga tao ang hinihikayat siya na bumaliktad sa konstitusyon. Sa madaling salita, iwanan niya si Pangulong Bongbong. Kasi nga, alam naman natin na AFP ang tanging makakapagpababa sa ating presidente. Kaya naman itong si General Brawner eh talagang nililigawan nila ng todo. Kaso, ang sagot sa kanila ni General Brawner ay sampal sa kanilang mga muka. Ito ang kanyang sinabi. Yan, nakita nyo? Kung gaano katapat sa tungkulin itong si General Brawner, hindi pala ito mabibili. Hindi pala nababayaran ang prinsipyo nito. Dahil ang kanyang sinumpaang tungkulin ang kanyang gagampanan. Kaya dahil dyan, yung mga tanga na mga didilis, eh galit na galit. Hindi nila matanggap na hindi nila mabayaran ang dangal ni General Brawner. Kaya ang ginawa nila, sinisira nila ito ngayon. Fake news dito, fake news doon. Paninira dito, paninira doon. Sa katunayan, ang sinasabi nila, meron daw 15 billion na ghost project ang AFP sa pamumuno ni General Brawner. At yung 15 billion daw na yun, eh ipinampatayo ni General Brawner ng kanyang condominium. Yung condominium na yun, ang pangalan ay Brawner Condominium. At yun daw ay kay General Brawner. At yung perang pinampatayo niya raw doon, eh galing sa ghost project ng AFP sa kanyang pamumuno. Yan yung pinangangalandakan ngayon ng mga tanga ng mga didilis. Ngayon, totoo ba ito? Totoo ba? Pag naniwala ka, tanga ka. Kasi hindi po yan totoo. Dahil yung building na yun, yung Brawner Condominium, hindi pa man siya general, eh meron na yun. Dahil yun ay pagmamayari ng kanyang tito. Tito niya na isang mahusay din na general. Yung tito niya na yun eh sikat na sikat sa Philippine. Yung tito niya na yun eh sikat na sikat sa Armed Forces of the Philippines bilang isang matapang at mahusay din na general.
At yung condominium na yon eh sa tito niya at hindi sa kanya. Sa katunayan, yung tito niya na yon eh patay na. Kaya yung condominium eh nakapangalan sa mga anak niya, which is sa mga pinsan ni General Brawner. Inuulit ko, hindi pa General, etong si General Brawner, eh meron na yung condominium na yon. Kaya walang katotohanan na may ghost project ang AFP na pinampatayo ng condominium building. Hindi po totoo yun. Kaya nga gaya nga sabi ko, kapag naniwala ka sa mga tanga, tanga ka na rin. Kasi nga naniniwala ka sa tanga. Kaya kailangan bago maniwala, mag-imbestiga muna. Huwag bara-bara para hindi ka pagtawanan ng kapitbahay mo at sinasabihan ka ng tanga. So kayo, ang masasabi nyo? Salamat.